Ay, nailaw ba?
Welcome back sa aming channel mga ka-idol. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aming YouTube channel na Team Idol Vlog. Another year at another blessing na naman po tayo ngayon dahil bagong taon. Dahil dyan mga ka-idol, ipapasilip namin sa inyo kung paano kami maghabol ng mga isda at manghuli. At Happy New Year nga pala po sa lahat ng mga subscribers namin at sa lahat po na nanonood ng aming mga video. I-claim na po natin ang blessing ni Lord ngayong bagong taon. Sigurado po papagpalain tayo ni Lord, kaya i-claim na po natin. Mga ka-idol, ganito ang style ng pangingisda namin dito sa Pola. Patuklos po ang tawag dito.
Ay, nailaw, nailaw.
Naghahanap po kami ng lutang at ito na nga po. Bagong dating kami ay ang dami na agad lutang. Thank you Lord.
Yan, yan, yan. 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 Patay, patay. Patay. Patay.
Sa sobrang dami mga ka-idol na sumibad, naputol ang kawil namin. Titignan namin kung ilan ang natira dun sa sumibad.
Ayun. Daming karga. Ayo. Ah. Hmm. Yan. Kumano pa? Meron.
Habang kinakapitan namin mga ka-idol ang buya, nararamdaman namin may tira naman.
Hindi.
Sayang, ang dami sana nun kung hindi nalagot yung tali.
Tingnan ko lang.
Ang hina po kasi ng minor ngayon ng aming sasakyan.
Dami.
Abi? <laughs> May ilaw ang ating camera. Ayun po. Ayun, ayun, dami. Kuya Kulit. Kuya Kulit! Re! Dami oh. <laughs>
Ang dami pa sana mga ka-idol ng mga lutang na isda. Minsan lang po mangyari yung maraming maglutang, ay kaso ay naputol ang kawil namin.
Ayan ah.
Kaya tinuro na lang namin doon sa mga kasama namin ibang mangingisda para makita nila at makahuli din sila.
Oo.
Umaga, tanghali at hapon mga ka-idol, nagalutang yung mga isda na yan kaya binabantay namin yan sa maghapon. Marami po kami mga kasamahang mangingisda dito na nagbabantay din.
Ayun oh, dami oh. Ayo.
Nagtsatsaga po sa maghapon para makita yung mga lutang na yun at mapadaanan ng mga patuklos.
Usok na oh.
Nakaisa lang kami mga ka-idol, isa, buti na lang nakaisa pa. Hindi na tanggal, malaki naman po.
May nailaw ba?
Halos dalawang kilo at kalahati are. Kaya ho naputol yun, sobrang daming sumibad bago yung minor po namin na hindi masyadong maayos. Kaya hindi agad nakaminor yun, naputol po yung aming tali.
Baraka, ang ganda eh. Oo.
Itatakid lang po namin yan at tuloy na uli kami ng patuklos. Panibagong paghahanap na po uli yan ng mga lutang ng mga isda, mga nanginginain.
Ayun na.
Ah.
Gagawin.
Pag nakakita po ulit kami ay talagang paspasan na po ulit at papadaanan namin uli ng patuklos.
Ayun, ang dami oh. Ang dami oh.
Ayan na nga po, nakakita na po kami ng mga lutang. Ang dami po namin kasabay ng mga isda oh. Talagang paspasan na rin po para makaabot kami doon sa lutang. Madali po kasing mawala eh.
Leo.
At dito nga po may sumibad sa amin dahil nakaabot na po kami sa mga sagpang ng mga isda.
Dami na rin. Ayan, laki. <laughs> Huli. Huli sa video. <laughs>
Maghahanap na po kami uli ng mga sumasagpang ng mga isda at dyan po may nakita din po kami kaagad.
Maliit lamang po ang nahuli namin dyan pero at least po nakahuli. Dito mga ka-idol, nagpahinga kami dahil napagod. At lumapit naman yung parehe ni Bossing. At pinapakain muna kami dahil malapit lang ang bahay nila dito sa pangisdaan namin. Kaya pumunta ho kami. New Year naman po kasi kaya punta po kami, kami po ang bisita. Sobrang ganda dito mga ka-idol, white sand. Kitang-kita pati dito mga ka-idol ang view. Doon kami nagapatuklos mga ka-idol, kaya pag may mga naghahabulan, uh, naghahiritan, ay kita din po ng mga mangingisda. Ito po yung mga mangingisda na malulupit. Kakain daw muna po bago maghabulan uli ng mga nanginginain ng mga isda. Andito na nga po, pinangunahan na ni Bossing Idol. Pagkatapos kumain yan mga ka-idol, nakakita agad sila ng mga mangingisda na nagapangbanat na panghabol ng
Ayun na, nasa dagat lang yun, oh.
Subong ho, sibong.
mga isda. Kaya sila ay <laughs> gustong-gusto nang bumaba katatapos na kumain yan.
Dinawian na. Ayan, si Kagalo nga pala, oh, nagabatak na.
Wala, hindi man nagabatak ko.
Nagabatak?
Hindi man.
Ah, dalawang karga yun. Nalaglag, nahila nung patuklos. Pasok sa timon niya, ano?
Palakad na kami. Ay, ayun na ho yung kanay, oh. Nakabangka din ho yun. Ala! <laughs> Bye-bye!
At mga ka-idol, ito na yung unang huli namin ngayong taon. Di na po kami nakahuli nung pagkatapos namin kumain, kaya hapon na po to. Kaya kami uuwi na rin po. Magandang simula to mga ka-idol dahil naka pitong piraso kami, kulang-kulang po ng sampung kilo ang nahuli namin ngayong January one. Nagpatay muna kami ng makina mga ka-idol dahil nagapulon si Bossing ng patuklos, baka makawil. Tuloy pahinga na rin po. Ah, tuloy na rin ang uwi. Maraming salamat nga pala po mga ka-idol sa pagsama nyo sa amin sa loob ng isang taon, sa pag-subscribe nyo at sa pag-support nyo sa aming channel. Salamat po at God bless po sa lahat at Happy New Year po. Nawa po patuloy nyo kaming suportahan at pag magpapa-shoutout po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba at isa-shoutout po namin kayo.
Dito na rin sa wakas.